Yo, what's up guys? Wayne Motovlog here. So yung video natin ngayon guys is tungkol sa ating stock pipe. Ayan. So, nung nakaraan kasi guys, hindi ko lang siya na-upload. Ayan. So nagpakalkal po ako ng aking stock pipe. Pipe ni Sniper 155. Yan po yung video. Sir, cuanto kel ulit taman-taman kalkal, sir?
1.5.
1.5.
Kalkal ya lang kunin sebo, ano pa?
Entro ya kel hasta elbow.
Ay, hindi pa entro elbow.
Cuanto tamen
Elbow 1.5 ng suyo. Kalkal ya lang, okay pang sa elbow suyo.
Kalkal ya lang anay, no?
Oo, anay, sayang kasi man cuanto sa elbow, ano pati. Pati ni pa man, duraw, no?
Dol, okay, okay pa man.
Ano, anay, kasi cuanto man, pero kalkal ya kunele. Okay pa man.
Kalkal ya lang anay, oh.
Oo, si. Di ba na atras?
Si. Akel, ta cambia kel tip, no?
El cuan lang, de, el cuan lang, ese pa mismo, sabe ta kunila, pero ese usa ta siempre. Ese un sabe ta kunila, ta playa.
Manda ya lang el tip.
Ah, si, kalkal ya.
Si. Try lang ya.
Kalkal, sayang ang tubo.
Sayang, no? <laughs>
Kaya na to, umata ko na rin, usa ta kunila, standard lang siempre. Pero di mas sa yung mga grande kayo.
Antes, no?
Si. Kaya to, cuando kunele, extend, balik ta kunila, pero hindi alam, kalkal lang anay.
Hindi alam anay. Kalkal anay.
Pero pa ibang tira,
<laughs> Yan daw, pesca ayer.
Ah?
Pesca. <laughs> Alright, so dito tayo magpapakalkal ng ating pipe, guys. So dito rin ako yung nagpagawa ng elbow ko dati. Nung bumili ako ng pipe. Alright. Ha? Eh, sige. So, mamaya magbabago yung tunog niya. <laughs> Sabi niya. Time check tayo. Alright guys, ito na yung tunog niya.
Vale. <laughs> Good. Ano dito yung nombre, sir?
JB.
J. Yeah. Alay lang pagano? Thank you, sir. Sir, pagayo.
Okay.
1.5 again?
Si.
Bale. <laughs> Mas bale gali yung sina.
Vale, no? Estado.
Depende na pasensya nyo sila, so wala.
Si, Dabrosan.
Ken Zamboanga pasero. Sensitive ka ng trabaho.
<laughs>
Pero, tata lang. Di kalaba, api ka, api ka jabarata trabaho, dapat ko lang ba? Gusto niya maayo.
Si.
Dunya kay kumpula na.
<laughs> Okay, sir.
Okay, thank you, my friend.
Thank you, thank you. Bale, bale. <laughs> So kung dito ka sa Zamboanga, dito yan sa may Karagazan. Ayan. So hindi ko siya na-review. Ayan, hindi ko na-review kung ano yung naging performance niya. So yung stock na elbow niya, nung sinabi sa akin sa may kung saan ako nagpagawa, huwag ko na daw palitan yung aking stock na elbow kasi sayang, hindi pa naman daw sira, okay pa naman. So okay din sila guys kasi hindi sila nagsasuggest basta-basta. Ayan, di ka nila peperahin guys. Magsasuggest pa sila sa'yo kung pwede pa ba yung pipe mo or hindi na. So yung ginawa dito guys at inoperahan nila yung sa loob. Alright, tapos yung elbow, yung tip dito guys, pinalitan na rin. Itong tip. Ouch, mainit. So nasa 1 1 1/2 yung size nito, yung diameter niya. So kung isa-sound check natin siya guys, isa-sound check natin siya. So yung tunog niya guys is almost the same sa JBT. Alright, pero yung tunog na JBT guys na parang pinahina lang konti. Ayan. Ayan. Ganyan yung idling niya, yung tunog ng idling niya. Ayan. Ganyan yung tunog. Ayan. So hindi na siya boring pakinggan guys. So ayan, subukan natin siya i-rev. Oh. Diba? Maganda. And hindi siya masyadong masakit sa tenga guys. Sakto lang yung lutong ng kanyang tunog. Kasi ganito talaga yung type na gusto kong tunog guys sa aking pipe. Ayan. Diba? So maraming nagsabi sa akin, so sayang daw yung pipe ko kasi stock, pinakalkal ko guys. So sabi ko, gagamitin ko din naman, so hindi siya sayang. Sayang yung pinakalkal nyo tapos hindi nyo ginamit. Ayan. So maraming beses ko na rin siya nagamit guys. Alright. Maraming beses ko na siya nagamit. Alright, sa checkpoint. Nadadaan naman siya sa checkpoint. Huwag lang sa LTO kasi hindi tayo sure kung okay sa kanila. Pero alam ko hindi to okay sa kanila guys kasi modified muffler na to yung tawag dito. Alright.
So bawal na siya. Bawal na, bawal na bawal na siya guys sa LTO. Wow, MTO3. Mas mabilis ata yung PCX ah. <laughs> Mas mabilis yung PCX sa MTO3. So bawal to sa LTO guys, FYI, kasi modified muffler na siya. Ayan. So ngayon, punta tayo sa kanyang performance kapag tumatakbo. So nagamit ko na to siya guys, although last last ko pa to na ipakalkal. Pero yung masasabi ko guys, kailangan guys ipaparemap nyo yung inyong ECU. Kasi i-adjust nila yan yung hangin na lumalabas sa inyong pipe. Kailangan tugma. So ipaparemap nyo ang inyong ECU. So kung gagamit naman kayo ng MVR1 na ECU, oh, pagkain. Kung gusto nyo naman na mag MVR1, no? Gusto nyo mag MVR1 na ECU, i-check nyo lang yung backfire. I-select nyo yung mode. Yan, then i-rev nyo kung may backfire, select na naman ng ibang mode hanggang mawala yung backfire niya guys. Kasi yung gamit ko na MVR1 is hanggang mode 8 siya. So yung gamit ko na mode ngayon is nasa mode 7. So tanggal yung backfire niya. Okay. So tara. So gaya ng stock guys, gaya ng stock ko dati, same feeling yung kanyang hatak sa stock na pipe. Kasi nga nagpalit tayo ng MVR1. Masasabi ko guys, kasi nagamit ko na to siya. Alright, ni-review ko lang para naman may idea kayo. So maganda yung kanyang hatak, then yung tunog kapag nag-engine brake tayo, maganda. Rev naman maganda. Ayan. Pero overall guys, sa performance, sa speed, so may dinagdagan na konti. Yan, may konting sipa na yung motor. Kahit stock pipe lang yung gamit natin. Yun, no? Woo! Ganda. <laughs> So hindi na boring yung ating motor. Hindi na boring pakinggan. Kaso nga lang, challenging din kapag may checkpoint. Hindi natin alam kung papadaanin tayo or hindi. Ayan, oh, NMAX, oh. Naka JBT. Ayan. Pagdaan ka sir. Oh, naka-rim set pala si sir. Oh.
Oh. Oh. Oh. Oh. Tempting. Natitempt ako guys pag may mga ganyan. <laughs> So dapat open-minded lang din kayo. Alright. Para wala tayong makakaaway sa daan. Ayan. <laughs> Maliit yung gulong niya, nakakatakot guys. So overall guys, masasabi ko okay na okay yung pipe. Pero hindi siya okay sa LTO. Alright. <laughs> So yun na. Pero overall, satisfied ako sa naging resulta nitong kalkal pipe. So, sa mga gustong magkalkal o magpa-opera ng kanilang stock muffler, punta lang po kayo sa My Zebris, and walang ibang nagkakalkal ng pipe dyan or nagmo-modify ng muffler, sila lang. Sa may Tambucho Drive. Hindi ko kasi na-picture yung itsura nila sa labas. So, oh, ganda ng tunog guys, oh. Oh yes. So iba kasi yung tunog kapag nasa video guys. Pero kapag nasa sa personal kayo, maganda yung tunog. So anyway, shoutout sa gumawa ng pipe ko guys. Yan lang for today's video. Alright, Wayne Motovlog. Peace out. Bye bye.